Okay ka ba? Ha? Okay. Fight!
Uy, Jack Jack! Eh, ba't pinupukpok ng bata mo? Usapan natin mananalo si Rocky.
Don't panic. Everything is under my control. Ginagawa ng bata ko ang tama para maging realistic, para hindi garapal, para hindi tayo mabuko. Hmm?
Ganun ba?
Relax.
Mga kaibigan, ngayong gabi ay isang naiba at kapanapanabik na labanan ang inyong masasaksihan. At the red corner, wearing black pants, weighing 212 pounds, the enforcer, the killer, Joe Bakal. At the blue corner, wearing blue pants, weighing 201 pounds, ang balik boxing, ang hindi nawawala ng pag-asa ang boksingero, si Rocky Gamboa!
Yeah! Come on, people, let's hear for Rocky. Ready, girls? 5, 6, 7, 8. Rocky, Rocky, ra, ra, ra. Rocky, Rocky, sis, boom, ba. Back to the left, back to the right. Punch to the head and punch to the chest. Rocky, Rocky, you're the best.
Kaya mo yan.
Alam nyo na, ang larong boxing. Susundin natin ang bawat regulasyon. Pero bago ang lahat, alam nyo galing yung bayaw ko sa Saudi. May dalang relo. Eh, kung bibili nyo ito sa labas, 5,000. Pero kung sino mananalo, 2,500 na lang. Okay? Ha? Ano?
Mabuti pa itago mo na yan. Baka ikaw pang bilangan dito.
Ay, yun naman ay kumakalusot lang. O sige, may the best man man. Win, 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 win. O sige, ready, set.
1, 2, 3, 4, 5.
Di, okay ka ba, pare? Ha? Kaya na yan, lakas mo ng loob mo. Huwag mo pababayaan makapasok.
Hold it, hold it. Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Oh, okay ka ba? Ha? Okay. Fight!
Uy, Jack, Jack! Eh, ba't pinupukpok ng bata mo? Usapan natin mananalo si Rocky.
Don't panic. Everything is under my control. Ginagawa ng bata ko ang tama para maging realistic, para hindi garapal, para hindi tayo mabuko. Hmm?
Ganun ba?
Relax. Relax, ha?
Next round, ha? Huh?
Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, okay, okay. Fight! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You're up.
<laughs> Ulo talaga ng rolling yan. Akalain niyo mga bata, kapili-piling kalabanan na isang Jack Regodon. <laughs> O, tara na.
Ako na magdadala.
Jack! Jack! Ano nangyari? Di ba usapan natin fix yung fight? Eh, ba't pinukpok ng gusto ni Joe si Rocky? Ha?
Rolly, you fool around with monkey business, right? Then, you get monkey business. Baka akala mo hindi kita kilala. I know you from head to toe. Isa kang conman, mandurugas, ha? Ang trabaho mo manloko ng kapwa. Yan ang hanap buhay mo. Parang yan eh. Hindi lahat ng oras panalo ka. Kuminsan talo. Kagaya ngayon, talo ka. <laughs> Sport lang. And let it be a lesson to you. Okay? <laughs>
Rolly, bakit mo naman ito nagawa sa amin? Nakisama kami sa'yo mabuti. Yung pala isa ka lang mandurugas. Para kami palundag-lundag pa kami, pa-cheer-cheer kami. Yan pala, puro kalokohan ginagawa mo. Nagpanggap ka pang isang self-employed na businessman. Bakit mo naman ito nagawa? Puro panluloko lang pala alam mo gawin eh. Halika na nga!
Mary! Rocky,
Bakit kinasangkapan mo ko? Bakit?
yan nga ang gusto ipaliwanag eh.
Sinungaling! Akala ko kaibigan kita. Akala ko tutulungan mo ko. Pero ano ginawa mo sa akin? Sinubo mo ko sa kahihiyan! Sinira mo ang ambisyon ko. Pati karangalan ng magulang ko, sinira mo!
Di ba sabi ko sa'yo, lahat ng kalokohan sasama ko. Pero wag na wag lang sa boxing. Dahil sagrado sa akin yan! Bakit ginawa mo sa akin to? Bakit? Bakit?
O sige, mali ako. Sa'yo karangalan, ambisyon. Pero sa akin, laking kawalan yun ah. Lahat ng pera ko sa bangko, wala. Lahat ng ari-arian ko, ubos. Zero ko ngayon. Tapos sasabihin mo mali ako? Ginagawa ko to para sa kawang gawa. Tapos ngayon mali pa ako? Anong gusto mo ngayon? Patayin ako? Suntukin ako? Sugod! Sige! Suntukin mo ako! Ano?
Rolly? Rolly? Rolly?
Mr. Gonzales, pasensya na ho kayo. Yung ginawa ko hong paraan, eh, hindi ho nagtagumpay.
Alam mo, iniisip ko, paiksi ng paiksi ang ating panahon.
Huwag ho kayo mag-alala. Gagawa na lang ho ako ng paraan para madagdagan ho ang ating pondo. Sandali lang ho.
Rolly, huwag mong masyadong problemahin yung halagang sinabi ko sa'yo. Kahit magkano lang ang makakaya mo. Alam mo, iho, ang mahalaga rito yung maitulak natin kahit interes lang.
Huwag ho kayo mag-alala. Aakyat lang ho ako. Bibigay ko lang kay Genggeng.
Sa tingin ko eh, parang meron kayong hindi pagkakaunawaan ni Rolly. Ano ba yun?
Eh, narinig ko nga ho yung pinag-usapan niyo kanina. Mukha hong tungkol sa pera.
O, tungkol nga sa pera, bakit?
Eh, wag ho sana kayo magagalit. Pero, huwag kayo masyadong magtitiwala sa tao, mas lalo tungkol sa pera. Delikado ho.
Ba, teka, teka. Mukhang may laman yung sinabi mo ah.
Ay, kasi ho eh, kilalang kilala niyo na ho bang pagkatao ni Rolly?
Naku, lubos na lubos. Yang si Rolly, eh sanggol pa nang iwan dyan sa may gate nitong ampunan. Kinuha namin, kinupkop, inaruga, pinalaki, pinag-aral, hanggang sa dumating siya sa edad niya ngayon. Alam ba ninyo yung si Rolly? Napakabait na bata yan. At ang mahalaga sa tao, yung marunong tumanaw ng utang na loob. Abay, si Rolly, wala kang maipipintas. Alam ba ninyo, dito sa ampunan, kapag ka kami merong mga kagipitan, abay, lalong-lalo na sa pera, abay, ang batang yan, walang malang isipin, walang malang gawin kung paano kayo matutulungan. Hindi lang yan. Hmm? Halika kayo. Sumunod kayo sa akin.
Oh, ito sa'yo. <laughs> Oh, ba't ako po ko pa dyan? Eh, sabi ni Mr. Gonzales, eh, okay daw yung tuhod mo. Ba't ako po ka pa?
Okay na po.
Eh, ano yung tinatago mo sa likod ng kamay mo?
Eto ang sorpresa ko sa'yo.
Salamat, ha. Ganda. Ito ba yung ginagawa mo dati?
Opo. Si Tito Rocky may bibigay din ako sa kanya.
Eh, may importanteng lakad. Umalis na sandali. Eh, teka lang. Meron din ako dala para sa'yo. Oo, ah.
Ang ganda. Salamat, Tito Rolly.
Okay na yung tuhod mo? Sayaw tayo.
Opo.
Tatago ko muna to, ha? <laughs> Kala ko ba may sakit ka? Eh, mas mataba ka pa sa akin, ha? <laughs> Aray ko. <laughs> Ikot, ikot, ikot. Yan. <laughs> Talaga magaling na. Kiss nga, kiss. Mm. Embrace. Embrace. Embrace muna.
Alam niya yung batang si Gingging ay isang palaboy. Nabundol siya ng isang hit and run driver. Napulot siya ni Rolly at dinala rito. Simula nun, si Rolly na nag-aaruga sa kanya. Halos araw-araw, dinadalaw niya yung bata at dinadala ng kung ano-anong pasalubong.
We're very sorry, Mr. Gonzales. Hinusgahan po namin siya agad noon. Oo nga ho, nakakahiya naman. Girls, ano sa palagay niyo? Saka na lang tayo magpaliwanag sa kanya? Better. Mr. Gonzales, aalis na muna po kami. Mauuna na ho kami.
Sige, kayong bahala.
Sige ho.